Paano ba tayo tumanggi? Pag may taong uutang sa ating tindahan, alam naman natin na hindi magaling magbayad. Pero alam ng taong umuutang na nagpapautang tayo. Di ba ang hirap ng ganitong situation? Lalo na pag ang umuutang, kaibigan natin, kamag-anak natin, kapamilya natin, di ba ang hirap tumanggi, kaibigan? Hello mga kaibigan, magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. <laughs> So, natawa na lang si Ate JB, kaibigan, no, dahil napakaganda ng topic nating pag-usapan ngayon. And alam ko some of you, kaibigan, pag marinig yung ating topic today, kaibigan, siguro yung mga kilay nyo tataas, yung iba sa inyo dyan ay <laughs> yung hahaba yung tenga. Kasi naman, kaibigan, direct po to na po na lang si Ate JB para huwag kayo maboard. Ang pag-usapan po natin ngayon ay tungkol po sa utang. And before that, kaibigan, please don't mind my background noise. Kasi po, lunchtime na, wala ng klase yung mga students na nasa harap lang yung paaralan, no? Nasa harap ng tindahan ni Ate JB. Ang ingay po talaga, kaibigan, but then gusto ko talagang gumawa ng video ngayon kahit maingay. Kaya sana intindihin nyo na lang ha, huwag nyo iba si Ate JB. Kaibigan, no? Alam ko, kaibigan, most of us ayaw talaga magpautang. Pero kaibigan, kahit ayaw man natin magpautang, hindi na talaga mawawala yung utang sa ating tindahan, no? Bilang store owners, ang mga umuutang andyan talaga parati, kaibigan. Kaya tayo ay nagpapautang. Pero kasi may mga tao talaga na hindi magaling, hindi maganda magbayad. Kaya tuloy minsan naisipan natin na tumanggi. Kaibigan, no, ayaw natin magpautang. So, kahit ako dito, kaibigan, sa aking tindahan, nagpapautang po ako. Pero hindi ng lahat ng tao pinapautang ko. Oh my God. Again, don't mind my background noise, ha? Those students out there, kaibigan, ayan, nagsisigawan po sila. Ewan ko kung bakit. So, kaibigan, may katanungan po yung ating kapatid, kaibigan sa YT World, si Sister Momo. Momo. <laughs> Ang ganda ng kanyang channel's name, no? Momo, Momo. Ayan, shout out po kapatid, Momo, Momo. Ayan, so sinulat ko ang kanyang katanungan, kaibigan. Ate, paano po kapag hindi kayo sure sa tao na magaling magbayad? Ano po sasabihin nyo sa kanila kapag nalaman nila na nagpapautang ka naman sa iba? Ayan, kaibigan, ang hirap tumanggi. Maliban na lang siguro, kaibigan, kung hindi talaga tayo nagpapautang. Pero kasi nga tayo ay nagpapautang sa ating tindahan, pero may mga tao na alam natin hindi magaling magbayad. So paano ba tumanggi? <laughs> Before natin sasagutin, kaibigan, kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana, kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. So ngayon, kaibigan, no? Paano ba tayo tumanggi? Pag may taong uutang sa ating tindahan, alam naman natin na hindi magaling magbayad. Pero alam ng taong umuutang na nagpapautang tayo. Di ba ang hirap ng ganitong situation?
Lalo na pag ang umuutang, kaibigan natin, kamag-anak natin, kapamilya natin, di ba? Ang hirap tumanggi, kaibigan. So, hindi na tayo lalayo kasi nga si Ate JB ay isang store owners for 21 years. Again, thank you so much, God. 21 years na po yung ating tindahan, kaibigan, no? 21 years na si Ate JB. So, paano ba ako tumatanggi, kaibigan? Again, nagpapautang po ako, ha? Ipapakita ko na sa inyo. Palihog ragod ko, anak ko, ay. Ayan, hinihingi ko lang yung listahan ko ng utang, kaibigan. This is the living proof na nagpapautang si Ate JB. So, ito yung bagong listahan ni Ate JB. Bago ba? Mukhang luma, no? <laughs> Ayan, nagpapautang po si Ate JB, dear friends. Nagpapautang po tayo, ha? Yung isa kong listahan ng utang puno na po, kaya ito bago. So kaibigan, ano bang ginagawa ni Ate JB? Again kaibigan, hindi po lahat ng tao umuutang pinapautang ko, pinipili ko lang po. Pero paano ba dapat tayo tumanggi na yung uutang sa atin, yung taong utang hindi sasama yung loob, hindi magagalit, hindi tayo mawawala ng customers? Paano ba, kaibigan, ang tamang pagtanggi? So ano bang ginagawa ni Ate JB, kaibigan, no? Paano ba ako tumatanggi sa mga taong umuutang sa aking tindahan na alam ko talaga na hindi magaling, hindi maganda magbayad? Kaibigan, to be honest, <laughs> nagsisinungaling si Ate JB. Ayan. Sounds confused. Na-confuse ba kayo? Nalilito ba kayo, kaibigan? Kaibigan, kung sa Bisaya pa sa tinuod lang, no, to be honest, nagsisinungaling talaga ako. Dito sa tindahan ko, kaibigan, marami talagang umuutang, nagpapautang si Ate JB. Pero pag alam ko, kaibigan, na hindi magaling maganda yung magbayad yung taong umutang sa akin, sinasabi ko talaga sa kanila, kaibigan, no? Ganito yung sinasabi ko. Sorry po, pasensya na. Oo nga po, alam ko, alam nyo na nagpapautang ako sa aking tindahan, pero puno na po yung aking listahan. At pag nagpautang pa po ako, wala na akong extra pera, wala na akong extra puhunan, wala akong magagamit pang roll, pamili ulit ng ibang stocks, new stocks. So paano na? Baka mababagsak yung tindahan ko. Kasi nga marami na pong umutang sa tindahan ko. Hayaan nyo lang po, pag may extra capital na ako, extra puhunan na ako, papautangin ko po kayo. Pero sa ngayon, sorry po, wala po talaga akong extra puhunan. Kailangan ko ng perang papasok kasi marami na nga pong uutang sa aking tindahan. Sana po huwag kayong magalit kay Ate JB. Ito yung sinasabi ko, kaibigan, at dapat ito yung sabihin nyo sa taong umutang sa inyo. Huwag kayong maging prangka. Huwag niyo sasabihin na, oh, hindi kita papautangin dahil hindi ka magaling magbayad. Hindi kita papautangin dahil hindi ka mabait, hindi ka maganda magbayad. Baka maglumalog ilang tindahan ko, yung negosyo ko. Huwag, kaibigan. Sa pagtanggi mo sa taong umutang sa tindahan mo, do it in a proper way, in a calm manner. Dapat kalmado ka. Dapat mahinahon yung pagsasalita mo. Dahil kaibigan, may mga tao talaga nasasama yung loob pag hindi natin pinautang. At ito pa kaibigan, may mga tao po na hindi na tayo papansinin kasi hindi natin sila pinautang. Okay. Nangyari na kay Ate JB ito, kaibigan. So ano bang gagawin mo? Baka mawalan ka ng mga customers, no?
Ayan, kasi yung mga taong umutang sa atin, hindi na parati sila uutang. Means may pagkakataon na bibili sila. Okay, sorry, nabulol mo si Ate JB. Ang hirap magtagalog, kaibigan, no? Bisaya nga po pala yung lingkod si Ate JB from Cebu po. So kaibigan, yung tao na hindi ka napapansinin kasi hindi mo pinautang, hayaan mo na lang. Pero huwag ka magalit. Pag dumaan siya sa tindahan mo, kahit saan man kayo magkita, nakasmile ka pa rin, dapat papansinin mo pa rin siya kahit hindi ka pinapansin. You say good morning, magandang tanghali, magandang gabi, magandang hapon. Kahit hindi ka pinapansin ng tao, kaibigan, kasi nga masama yung loob niya kasi hindi mo pinautang, dapat pansinin mo pa rin po ang taong ito. Based on my experience, kaibigan, again sa aking 21 years sa pagtitinda, may mga talaga kasi marami sila. May mga tao po na hindi ko pinautang tapos hindi na ako pinapansin. Yung iba hindi na talaga bumili sa aking tindahan in those times. May mga days, weeks, iba buwan. Hindi po sila bumili kasi nga sumama loob nila. Hindi naman natin sila mapipilit. No. Kasi nga sumama ang loob nila, ayaw nilang bumili. Hayaan na lang natin. Pero again, dapat pansinin pa rin natin sila. Dapat pag nakita kayo, nakasmile ka pa rin. Kasi alam nyo ba nangyari kay Ate JB dito sa aking tindahan? May mga few individuals po, mga kapitbahay ko na hindi ko pinautang tapos hindi na bumili dito sa aking tindahan. But then, maayos pa rin ang pakikitungo ko sa kanila. Pinapansin ko pa rin sila. Dumating ang araw, kaibigan, na bumalik sila dito sa aking tindahan. Dito ulit sila bumili. Pero pag ikaw naging prangka, sasabihin mo na hindi ako magpapautang sa iyo kasi hindi ka magaling magbayad, sasama ang loob ng tao, magagalit sa iyo, hindi talaga na pupunta sa tindahan mo. Maliban na lang talaga kung ikaw lang yung nagtitinda sa place nyo. Pero pag may kakompetensya ka, sus, 99.9% sus talaga. Lumabas ang pagkabisaya na Ate JB, bibili siya sa ibang tindahan, kaibigan. Pero pag ikaw, mabait ka sa kanya, again, humble ka, mapagkumbaba ka, kahit hindi ka pinapansin ng tao, hindi mo pinautang, pinapansin mo pa rin siya, darating yung araw, mawawala yung sama ng loob niya, babalik siya sa iyong tindahan at bibili siya. O, di ba? Ganito lang gagawin mo, kaibigan. Pwede ka magsinungaling, sabihin mo na wala kang extra puhunan, kahit marami ka pang extra puhunan, pero sure ka naman hindi siya magaling magbayad, say no. Say no, kaibigan. Pero pag magaling magbayad, why not? Pautangin mo, di ba? Ayan, so yung utang, kaibigan, yung iba sa mga kababayan natin, kapatid natin, alam ko ayaw talaga ayaw magpautang kasi iniisip nila na ito magpapalugi sa iyong negosyo. Oo nga po, kaibigan, yung utang magpapalugi sa iyong negosyo. But there are factors to consider bago ka magpautang para hindi ka malugi. Nagawan ko na ito ng vlog, no? Paano magpautang sa iyong tindahan na hindi ka malugi? Nagawan ko na ito ng vlog, kaibigan. Magpautang ka kung may extra capital ka, kung magaling magbayad, alam mo tamang mabuting tao yung utang sa'yo, may kapasidad siya magbayad, why not? Pautangin mo. Again, pag hindi magaling magbayad, say no. But say it in proper way. Huwag mong pagalitan. Huwag kang maging masungit. Dahil At kaibigan, you will not have peace of mind pag may taong sasama ang loob sa'yo. At pag may taong magagalit sa'yo, sasama ang loob sa'yo, siyempre, hindi tayo makatulog ng mahimbing. Ayaw ko noon, kaibigan. Kaya as much as possible, dapat walang taong sasama ang loob sa atin. Pero again, hindi naman lahat tayo pareho. May mga tao talagang sasama ng loob. Pero kahit sa sumama pang loob nila, dapat pansinin pa rin natin sila. Okay? Again, thank you so much, kaibigan. At tinapos niyo po ang aking video. Ayan, lalo sa kaibigan na hindi nag-skip ng ads. Thank you so much! Lalo sa kaibigan, kahit alam mong bulol si Ate JB, tinapos niyo pa rin ang aking video. Thank you so much po for understanding, for the love and support. Thank you so much. Huwag mo lang kalimutan, kaibigan, yung parating ko sinasabi sa aking videos. Hindi po imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal, kaibigan, ha? Again, okay magpautang. Pag may extra puhunan ka at alam mo yung tao magaling magbayad, pautangin mo. Pero pag hindi ka sure na magaling magbayad, huwag mo pautangin. Kung wala kang extra capital, huwag mo pa rin pautangin. Para hindi ka malugi, para hindi mawala yung pinaghirapan mo na negosyo o yung perang pinaghirapan mo, hindi mawala sa'yo. Okay, dapat talaga, kaibigan, marami tayong kaalaman, wasto yung kaalaman natin sa pagninegosyo para hindi ma-waste ang lahat. Okay, sana, kaibigan, lalo pang lalago yung negosyo nating lahat. Ha? More blessings sa ating lahat. Thank you so much, kaibigan. Again sa inyong pagmamahal at suporta. Thank you so much. I love you guys. Thank you so much. God bless.